Kag sa GoodVibes, isa ka evacuee nga taga Canlaon City nga nagapangompra sa Bacolod ang nabiktima sang snatcher. Pero may POSO guard sa Central Market nga nagisog nga mabawi ang iyang cellphone bisan may dala pa nga kutsilyo ang suspect. May report si Romeo Subaldo.
Chief Tanod sadto si Gilbert Jeanette sa Barangay 23 sa Bacolod City kag subong isa na ka guard sa Public Order and Safety Office ukon POSO nga na-assign sa Central Market. December 30, samtang naga-duty si Gilbert, hinali na lang may insidente sang pagpangawat nga natabo sa kilid sang merkado. Ginkuot sang kawatan ang cellphone ni Maricel Lanyuhan sang Canlaon City. Yari sila sa Bacolod para mangumpra, pero isa man sila sa mga nag-evacuate bangod sang aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Ginpahibalo si Gilbert sa natabo, kag yara na mismo sa atubang niya ang kawatan.
Ginasunod siya sang guard kag may gasunod siya likod, mag-asawa man galagas. Nga gahambal nga, "Sir, kawatan na siya, sir." Oh, siya nag-snatch sa amon.
Tapos ginhambalan ka nila?
Oo, ano ko nila. Amo na nga na-shock siya kay yara na ko sa tubangan niya. Na-shock siya kay
Paghambal sa imo, sir, ara na ang kawatan sa tubangan mo mismo?
Oo, Tubangay lagi kami. Tubangay lagi kami siyang ano. Ano pa, pag kuan niya, lagyo niya, lagsanay kami dayon.
Istorya ni Gilbert, may dala pa nga kutsilyo ang suspek, pero wala ini nagtublag sa iya. Nagpukutay sila nga duha kag naglagsanay tubtob sa may kilid na sang plaza. Tubtob nga nabawi niya ang cellphone. May natabuan man nga nakalabay nga pulis, gani nadakpan ang suspek, pero ang iya upod nakapalagyo.
Alin sa sulod sang ang Central Market, oh, kay naglagan siya sa pagwa mo.
Oo.
Sa store nga ginkuanan niya.
Asa sa diin kamo labutanay, sir?
Nalabutanay kami hasta sa may pakadto Kiwals.
Didto mo na siya nadakpan?
Oo, didto ko na siya nadakpan. Didto kami nagpukutay na gid yun.
Sir, hasta liwat.
Ang agaw.
Bisan may kutsilyo, wala ka gikulbaan?
Wala na gid, sir, kay ara na gid sa ano mo, ara na gid sa tubangan mo. Ti, kuan na gid kami dayon, wala gid ko nakabatyag, kulba kag kuan.
Sa iya nga reels, nagpasalamat ang ginkawatan nga si Maricel sa bulig ni Gilbert sa iya para mabawi ang iya nga cellphone.
Dako gid ning amon pasalamat sa iya, guys, kay kung wala ni siya, guys, wala na gid ko cellphone kag dula na gid akon nga reels. Sir, damo gid nga salamat, sir, sa imo nga pagbulig, sir.
Dugang pa ni Gilbert, dako nga bulig ang iya nga training sa pagkatanod sa amo sini klase nga mga sitwasyon. Indi ini ang una nga tion nga may nabuligan siya nga biktima sang kinawatay. Duna na sa iya ang magpatunga, kay ini ang iya nga responsibilidad, kag kun may kasubong nga insidente liwat, handa siya nga magbulig. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.